Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman, panibago pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, paki-notification bell button para lang kayong updated sa susunod na upload sa YouTube. Lubos nga ko nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at laging nanonood ng mga video ko sa YouTube. At saka din po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat po sa inyo. Ngayon mga kapaders, ayan, lahat ng dagat dito sa amin, pero medyo mahinahin lang mga kapaders, pero kaya ng bangka yan. Diyan lang kami sa malapit mga laot ng aking kasamahan, si Kadabers Rico at saka si Kadabers Ingo mga kapaders, kasamahan ko. Abang masabi pag-dive mamaya, God bless, ingat po lagi dyan. Panibagong dive na naman tayo dito sa Bahura. Hanap tayong isdang mga pana. Uy, na ito, balatan. Tipong urbukwit mga kapaders, pagulong-gulong. Siguro ko malakas ang dagat na naman. Ayos na ito mga kapaders, kuhain ko na lang ito. May lagay ito bukas na umaga ng aking nanay. Dito kaya sa amin sa Quezon, walang bumibili ng hilaw na balatan. Doon sa Bicol, meron. Ano daw kaya kung may isda itong bahurang ito? Ating hanapin. Yon, na ito, timbungan. Unang pana. Mm-hmm, huli ka dyan. Isdang may balbas. Sana may kasama ito sa bahura para malagdagan. Salamat na naman Lord sa biyaya mo. Hanap na naman tayong isdang mga pana dito sa butas. Uy, na ito, kupapa, malaki na ito. Kwarta ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Pang turista bukas mga kapaders. Ayos na ito. eight hundred ang kilo sa amin ng banagan kasama ang kupapa. May pambigas na naman tayo. Na ito pa isda. Uy, naroon. Mas malaki ito. Timbungan. Nangangain sa buhanginan. Huli ka sa akin. Mm-hmm, giti ka dyan. Ayos ito, pandagdag na naman. May isda pala itong bahurang ito. Matyaga-tyaga tayo dito. Na ito pa, meron pa. Danggit na naman. Mm-hmm. Danggit baho, kung tawag sa amin ay guntingan mga kapaders. Awang ko lang sa inyong lugar. Sa bawat lugar kaya, karakanyang tawag sa isda, iba-ibang pangalan. Sa Bicol, danggit bahura ito. Hanap pa tayong isda, baka mayroon pang kasamahan yun. Uy, na ito, dalagang bukid naman, malapad.
Mm-hmm, huli ka dyan. Naglayo nga pala kami ng nilautan dahil sa baro pinagpapanaan, kumakulapo na, mahaba na. Maraming lampin-lampin sa kulapo, guling-guling. Dito sa malayo, malinis ang bahura. Dito pa may nakasuot na isda. Uy, talikbago, dalawa. Mm-hmm, hindi na double. Nasa butas yung isa mga kapaders. Malabo lang ang butas, di ko makita. Mamaya paglinaw. Babarabantayan ko maglinaw. Yun, malinaw na. Kita ng isda. Mm-hmm, huli ka dyan. Bale dalawa mga kapaders, mag-asawang talikbago. Ayos na itong pandagdag, kwart ng linaw ito bukas, pambigas naman natin. Nasa laot na nakapista ang mga isda ngayong panain. Hanap pa tayo. Yoy, na ito. Nasa butas. Uy, laki nito mga kapaders. Good size, sibungin. Ating mamatahin. Ayan. Mm-hmm. Shoot ka dyan sa mata. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord sa biyaya na naman na maganda ito. Kaya nga ala dito sa amin, nagbaba ang presyo ng lapu-lapu, pang fifty laang. Pwede na rin pagtiyagaan. Hanapan ko pa, baka may kasamahan pa. Ohoy, na ito. Sibungin uli mga kapaders na naman. Mm-hmm. Kwartang linaw ka na naman, pandagdag. Andito lang pala sila nagtatago mga kapaders sa malayong bahura. Buti na sumpungan ko. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Na ito pa, malaking timbungan, nakasuot sa bato. Huli ka. Mm-hmm, kwarta na ito. Yun, tinamaan ang hasangan mga kapaders, segundo ko na. Di ko tanggal yung sibungin sa pana at nakita ko yung timbungan, baka lumayas pa, maliwanag kaya ang buwan. Nasaan daw yung kasamahan ko? Uy, na ito, parrot fish, bawal daw yun hulihin. Dito tayo. Yun, kauser. Mm-hmm, sala, hindi tinamaan. Hanapin natin yun, sayang yung kauser na yun. Uy, nandito, nagtatago, nakasuot ang ulo. Mm-hmm, mailalim ka pa sa butas. Huli ka na sa akin, hindi ka dyan makakabot sa pana ko. Uy, gasgas ang kaliskis. Sumabit pa yung sima ng pana ko sa gasang, hindi na mabunot. Tumimo yata yung dulo. Uy, natanggal din. Reject na naman ito, wala nang kaliskis. Hanap pa tayong isdang mga pana. Nandito sa butas, may nakasuot. Isang alatan, isang mungit. Dito ako sa alatan mga pana. Mm-hmm, nagitik natin. Madudubol pa yung mungit. Sayang yung mga mungit. Kung mayroong bumibili dito sa amin, piana ko sana. Malalapad pa naman yung mungit dito sa bahura. Hanap pa tayong isda. Nandito, may nakalabas na ulo. Anong isda kaya ito? Ay, baraka, lapu-lapu. Mm-hmm, huli ka dyan. Huhu, kwartan linaw na ito. Kasama itong sibungin sa presyo mga kapaders, one fifty. Magtaas lamang ang presyo ng buyer para maganda ang dilensya namin na ito bukas na umaga. Doon sa Bicol, one eighty ang kilo na ito. Hanap pa tayong isda. Nahan pa kaya? Nandito, may nakasuot. Uy, sibungin uli mga kapaders. Lapu-lapu na naman. Kwarta ito. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Ito lang kaya kagandahan sa isda pa nagigitik kahit gaano kalaki. Sarap panain mga kapaders pag ito kalaking isda, kahit itong lapu-lapu. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan.
Nahan kaya yun? Nandito nakasuot sa binagong. Mm-hmm, kanuping mga kapaders na naman ito. Malapad na naman. Aroy, wasak ang tiyana, nakabunot na. Mm-hmm, inutro kong panain. Reject na ito mga kapaders. Oh, ay, wasak ang bitukahan. Na ito pa, kanuping na naman, nakasuot. Sayang itong isa, pangulam na lang ang bukas na umaga. Itong isa, pasiguruhin ko pagpana. Huwag lang ma-reject na naman. Mm-hmm, huli ka dyan. Ay, ayos na ito. Yung isa maibinta, yung isa reject na mga kapaders. Pang-ulam lang bukas na umaga yan. Pirituhin o kaya sabawan ng aking mag-ina. Sakto pati, meron kami biling asawa ko ng gulay, panlahok dyan, pitsay. At saka isang kilong repolyo, masarap na yung sabawan. Hanap na naman tayong isda. Uy, naroon, malaking timbungan, nakadapa sa bahura. Mm-hmm, kwartan linaw ito. Malaki ang pinagkaiba ng bahura sa kalautan kaysa malapit laang. Pag dito sa kalautan, malaki ang timbungan. Matimbang kaya pag malaki ang isda. Hanap na naman tayong isda dito sa butas. Mayroon ako nakita ito kanina nakasuot. Wala na dito ah. Nasa kaya nagpunta yun? Baka naglabas sa kabilang butas. Uy, nandito. Tapasan. Mm-hmm, huli ka dyan. Tapasan na may sungay. Ito yung masarap na badi mga kapaders. Paborito ito ng mga parainom, pampulutan. Masarap pa itong ginanga sa tuyo. Kahit ihaw, masarap to. Oras nga pala ngayon, alas otso trenta. Na ito, bibiya naman. Ihawin bukas ang aking inakay. Mm-hmm. Ay, nakabunot pa. Mm-hmm. Inulit ko. Mapurol na yata ang pana ko. Hindi na natalab sa balat ng bibiya. Nakabunot na. Mahasa muna ako ng pana. Hanap tayo ng isdang mga pana mga kapaders. Nahan kayang kasamaha. Uy, na ito. Malaking timbungan, lupit sa akin. Sana magitik. Mm-hmm. Nasigitik natin. Nakakatuwang umana mga kapaders pag ito kalaking isda dito. Yeah, tulad nito, timbungan, laki. Siguro ito mga kalating kilo. First class na isda ito mga kapaders. Ito ang masarap sa sabawan. Hanap tayo ng isda, baka meron pa. Uy, na ito, samaral, kung tawag sa Bisaya, kitong. Sana mahuli. Mm, Roy, dinupla sana na kaya yun. Wala na pati. Nandito, uy, sibungin, laki nito mga kapaders. Buti na lang. Mm-hmm. Ito naging kapalit. Malalaki ang sibungin sa bahurang ito. Kwartan lino ito bukas. Salamat Lord na marami na naman. Dito lang pala maganda ang biyaya. Nandito may isda pa, lumampas. Malaking dugso. Mm-hmm, nagitik natin. Ito ang masarap sabaw siguro ko. Sarap na ito. Nakakalaway na naman ito mga kapaders. Parang gusto ko itong iulam bukas na umaga. Ano daw kaya? Pag-iisipan ko muna. Mamaya paglutang ko, i-G P S ko itong bahurang ito, maisda. Uy, na ito pa. Malaking timbungan, nakadapa. Papasiguruhin ko pagpana mga kapaders. Mm-hmm, nagitik natin. Woohoo, hayahay ito bukas. Arimuhan bukas ang ating pambigas na ito. Ngayon ako nakapanag ito kalaking timbungan dito sa bahura. Andito lang pala magandang isda mga kapaders. Hanap pa tayo, baka meron pa. Na ito pa, timbungan ulit mga kapaders. Nakakatuwang umana.
Mm-hmm, kwartang linaw ka bukas. Gigitikin ko sana kailan medyo naglikot mga kapaders yung isda, kaya di ko nasintro yung gitikan. Na ito pa, malaking kausir na naman, papasiguruhin ko. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama, batok. Malaking kausir ito mga kapaders. Na ito pa, taligbago na naman, malapad. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos to, na kay kasama ng taligbagong ito, baka meron pa. Diyan sa butas ating sisilipin, baka nakasuot laang dyan. Wala na talaga kasamahin taligbago, nag-isa lang talaga yun. Naroon, nakasuot, namumula. Uy, maya-maya. Mm-hmm, huli ka dyan. Makakapunit pa. Aroy, sabi na, reject na naman ito. Ay ha, malapana man ito. Kung kailan first class na isda, saka naman na reject. Dadakutin ko na ito, baka lumaki ang sugat. Hanap pa tayo uli mga kapaders. Ohoy, na ito, nakachamba tayo. Huy, laking kulambutan ito, X L. Kwartan linaw ito. Marami na itong bukas pang bigas. Papasiguruhin ko. Mm-hmm, nagitik natin. Huhu, ayan mga kapaders, maahon na rin kami. Ay salamat, nakachamba tayo kahit lipas na ang kulambutanan. Naroon na si Kadebes Rico, lumutang na. Dito na kami sa tabi mga kapaders, nawi pala ang kami. Ayan, kunti na lang mo po ng styrofoam. Laklak na isda. Salamat sa bahurang iyon at may irisda kahit para paano. Malinis kayo yung bahura kaya maisda, mapanain. Siya nga pala mga kapaders na ito pa, malaking timbungan nasa planggana, saka isang malaking kulambutan. Yun, malaking kanuping, saka mga surahan. Salamat Lord na marami sa biyaya mo na naman na pinagkaloob mo sa amin, pati na rin sa ating karagatan. Sayang kung maganda ang presyo ng buyer. Marami sana kaming huling lapu-lapu yung sibungin mga kapaders. Pero ayos na yun kahit mababa ang presyo. Ang importante, ang ating kalakal ay mabili. Makadiri siya naman tayo kahit three hundred na naman. Ayos na. Ang importante, may pambigas tayo. Good morning, good morning mga kapaders. Na ito na ang aming kabintahan sa isang dive. four thousand eight hundred six. Ang gastos, two hundred six mga kapaders. Ang natira ay four thousand six hundred divide four bawat isa. one one fifty ang partihan. Ayos na ito, malaking biyaya ito mga kapaders, pambigas namin. Salamat Lord. May panggatas naman si Tutoy, pati pandiapers na naman. Abang-abang lang sa ating susunod na adventure. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood. God bless.